Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
We are very fortunate that you have selected Bacolod City and Negros Occidental as one of the implementation areas of the Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk, and Families Program. Napakalaking tulong po ito para sa mga magsasaka at mangingisda dito sa Bacolod City at Negros Occidental. The benefits of this program to Bacolod are immense. It will not only boost the agricultural productivity and economic stability of our farmers and fisherfolk, but also enhance the overall resilience and sustainability of our city. The program will create new opportunities of growth and development, ensuring a better quality of life for all Bacolodnon and Negrosanon. Madamo gid nga salamat sa pagpalangga sa Negros. Thank you, Mr. President, for signing into law last June 13, Republic Act Number 12000, establishing the Negros Island Region. Thank you, Mr. President, for making our dream of one Negros a reality.
Alam niyo po, kahit na napakaganda po ng plano ng national government, kahit na napakalawak ng programa na aming iniisip, hindi po namin kayang gawin kung hindi natin katulong ang mga local government officials. Kaya ang nag-uugnay po, kailangan maganda po ang ugnayan, kailangan maganda po ang coordination at laging nag-uusap. Kaya po ay nangunguna dyan sa pag-uugnay sa ating mga local government mula sa probinsya hanggang sa barangay, ang ating Department of Interior and Local Government Secretary, Secretary Benhur Abalos. Ang Lone District Representative ng Bacolod, Representative Greg Gasataya. Ang aking mga kasamahan sa pamahalaan, ladies and gentlemen, maayong aga sa pinalangga namon nga Negrense. Huwag naman kayo nagtataka, yung First Lady galing sa Bago City, kaya tinuruan ako mag, ano. <laughs> Kaya nawala na yung punto na Ilocano, para na ako native. Sa ating mga minamahal na mga magsasaka, mangingisda, kasama ang inyong mga pamilya dito sa ating tinutukoy na City of Smiles, isang taus-pusong pagbati mula sa ating pamahalaan. Narito po kami ngayon sa Bacolod upang ipadama ang aming pagmamahal at suporta sa mga tunay na bayani ng ating panahon. Kayo ang walang humpay na pagsisikap para sa ating bayan. Ngayon naman, kaliwa't kanan ang pagsubok na inyong kinakaharap mula sa pabago-bagong klima hanggang sa mga kalamidad. Hindi namin kayo pababayaan. Isa na rito ay ang matinding pagsubok na dulot ng pagputok ng Bulkang Kanlaon nitong Hunyo lamang. Sa kasalukuyan, umabot na sa higit 9,000 pamilya o mahigit 27,000 katao ang naapektuhan ng pag-aalboroto ng Kanlaon.